Kamusta na kaya itong batang itong si Atiya? Alamin natin mga kaluks. At ginamot ko na din yung ama't ina niya, buong pamilya nila. Para isahan na lang mga kaluks. Panoorin natin kung ano ang mga nangyari dito. Tara, samahan niyo ako mga kaluks sa ating mission ngayong araw. God bless po sa ating lahat. Yon! Isang mission na naman mga kaluks. Si A D B one sixty ang dala natin, itong si Alba. Pero hindi ko in-expect na ganito pala ang bubungad sa aking daan.
Ah, grabe.
Oh my God, nakikita nyo yan. Sobrang dulas talaga mga kaluks. Sobrang papasok kasi talaga ito dito sa Dakak, sa Urban Poor Tugbungan, Zamboanga City. Pero ganun pa man ay tinuloy ko pa rin. Kasi nandito na ako, wala nang balikan. Kasi kailangan ko din talagang i-follow up itong si Atiya.
Grabe ang putik.
At yun na nga, nakarating na tayo dito sa tindahan. Hindi ko na lang pinakita sa inyo kung paano tayo, uh, nakarating. Pero iniwan na lang natin doon si Alba kasi naglakad na lang tayo kasi hindi na kaya na ni Alba na sumabak pa sa ganitong mga putikan.
Grabe putik. Yun mga kaluks, binalikan natin itong si Atiya at may magpapagamot pang iba. Ganito ang itsura dito sa Dakak mga kaluks. Hindi na kaya ng motor natin na si Alba. Surrender si Alba. Sobrang dulas ng daan. Ayo, balik ko. Asa may mga bato-bato? Ano pa di yung mga bato-bato?
Wala gibutang.
Oh.
Wala gibutang sa kuno.
Ayun mga kaluks, uh, binalikan natin itong si Atiya, yung batang ang daming tumubo sa kanyang mga kamay. Mga butlig-butlig. Kumustahin natin siya. Musta man ka, Atiya?
Okay lang.
Okay lang. Palanto ta sa imong kamot be? Oo. Napagyapon dire. Pero dili na sakit. Pwede na nimo iana, i-close open.
Kani lang ah.
Kini isa dili pa.
Dili pa.
Oo, pero ang arang-arang na siya kaysa una. Okay na siya kaysa katong una. Okay, sige, i-check up lang tika balik ha. Ayun mga kaloks, i-follow up lang natin itong si Atiya. Tignan natin kung meron pa ba. At kung ano man, ihiling lang natin ito. Kung bago pa lang kayo dito sa aking Facebook page or YouTube channel, paki-like, share, and subscribe at mag-follow na rin po mga kaloks. Salamat. God bless. So ayun mga kaluks, itong nanay ni Atiya ang ginamit natin kasi napag-alaman ko na lagi pala itong nahihimatay. Panoorin na lang natin ano pang susunod na mga nangyari mga kaluks. Kaya ka mo con este?
Deja hindi. Deja?
Gunitin
Deja hindi. Deja hindi.
Tagal siya nan.
Napregunta yo. Deja hindi. Deja hindi. Deja hindi. No quiere ka mo contesta. Fuego, fuego, quema. Agni, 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 Rey del fuego, quema con este.
Na, naa jud no.
Puh! Ah.
Nangusog na na.
Gihaya ka mo con este, hindi.
Na, naa jud oh.
Biyaan na ninyo ni Dili. Biyaan na ninyo ni Dili.
Hala, isog pa oh.
Isog ka, ha?
Isog pa.
Latigo ng kidlat. Puh!
Gunitin nan, guniti siya nan.
Espada del Dios.
Hala.
Puh!
Hala, di ka siya maistorya oh.
Ah. Ah. Cosa culpa de este familia? ¿Por qué como te destorba? Ha? ¿Por qué te destorba?
Oh.
Amo este el aquelo.
Di jud siya maistorya.
El mujer, amo este. Cosa como ya hace con este?
Grabe.
Kita kamo cosa como pone. Larga tú, larga tú. Kita, kita cosa pone. Kita. Entero cuerpo, kita.
Hala, di niya tanggalon.
Kita, buta, buta. Hace paspas. Tanggalin lahat.
Na, rinan?
Tanggal.
Bahala ka.
Bilis!
Hala, isog siya.
Tanggalin lahat, tanggalin lahat.
Hala, isog.
Tanggalin lahat. Doon naman kamu sali. Tagalog, Tagalog na lang tayo. Sige. Saan kayo nanggaling? O, Bisaya, asa mo gikan? Asa mo gikan? Ha? Asa mo gikan? Unsay salaan eh? Dili mo magsulti ha? Dili mo magtubag ha? Kuryente! Puh! Tanggala pati sa bata. Duol ka, duol ka tiya.
Tindog ate, tindog ate.
Duol ka diri. Duol ka diri. O, na ang bata, tanggala tanan. Ipangtanggal tanan, ipangtanggal. Ipangtanggal, duol ka, duol. Tanggala, ipanglabay tanan. Panglabay. Sa kamot pod.
Iyang bana. Muha pud si Rinan.
Ayaw na mo balik ha? Ayaw na mo balik ha? Ayaw na mo balik ha? Ha? Biyaan na ninyo ni ha? Ha?
Hindi.
Sa, sa asawa, sa bana. Ah, dito na ka tiya.
Dali ate.
Akito, akito. Akito, akito.
Sige lang nan.
Oh, tanggala, tanggala.
Tindog na siya nan.
Unsa gipang butang oh, mga kati-kati oh, mga ano oh, tanan na oh. Saksak sinagol na akong Bisaya. Kita sa toto. Cabeza. Kita. Kita todo no matiyan ni uno.
No man atik-atik kumigo, no man porno-porno kumigo. Kay may kaninyo. Cruz salum, kurum, salurum. Po! Ah. Bihaya ka mo, kwanto bilog ka mo? Kwanto ka mo? Solo lang? Solo? Solo. Oh. Numay ko mo bira ha? Numay ko mo bira ha? Pabor lang. Numay ko mo bira ha? Oh. Oh, halika ti, halika ti.
Dito, ti.
Halika. Tika dire ka, dire ka kay uncle. Piyong ka mata, piyong, piyong.
Piyong.
Equi prelibrium. Ayaw abri mata ha? Tan-awa kinsa na nasa sulod sa imong mama. Mao na ang gapag, gapakita sa imo sa damgo. Mao na siya. Pila sila kabuk sa sulod?
Isa lang.
Isa lang, laki bayi?
Laki.
Laki di ay na, dili na bayi? Laki dako gamay?
Dako.
Dako. Oh, sige. Mao ah, mao na ang anak? Mao na ang anak? Atong sa gipatay nato sa una? Ah, mao na nag ano oh, nagsuko sa imuha, balik. Oh, sige. Ah, tanawa ha unsa nahitabo sa iya ha? Ha? Eh, ay tawagon sa nako ba sinapan ni kauban lain ha? Bene, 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 tinatawag ang ibang kasamahan nito kung mayroon daw para isahan na lang, pasok sa katawan na ito sa Torre Repotinat Opertas. Napanisulod, wala na.
Wala na.
Wala na siya ra jud isa. Patyo na ko ha. Tanawa kung namatay siya ha. Namatay siya? Namatay? Sunugon na to ha. Fuego. Sunog na siya?
Sunog na.
Sunog na. Karon, unsa imong makita sa imong mama, unsa naa sa dughan kay makuyapan man ni siya pirmi, unsa naa sa dughan niya?
Monster po.
Monster pod. Pero naa pa diha o gitanggal na nato?
Napala.
Naa pa. Duol ka gamay sa iya ha. Ikaw pud magtanggal sa iya. Gamit ning isa ka ang wala nimo tangkana kuha ah. Ilabay. Ana, sige, ilabay na. Ilabay. Hmm, tanggala. Sa likod na ah, wala.
Wala.
Wala kana lang. Wala na gitanggal na nimo. Sa ulo wala. Ah, sa dughan lang. Mao na ang rason makuyapan siya. Wala na sa lain lawas.
Wala na.
Wala na. Sa imong papa unsa naa?
Kagad po.
Unsa man na? Monster dili?
Monster po.
Monster pod. Pero gitanggal naman to ganiha na pagyapon nabilin?
Wala na.
Wala na nabilin. Sure ka? Oh, sige, atras ka gamay. Atras.
Abri mata. Okay. Nomine Patris et Spiritus Sancti. Caput mortuum imperet tibi Dominus per vivum et votum serpentem cherub imperet tibi Dominus per Adam Yod Aquila errans imperet tibi Dominus per alas tauri serpens. Ano pantaya. Hayo do sa sacrificio libertas do Tauri.
Tanan sila dua.
Pasi ka ba? Toma. Ay, por eso se tableo. Todo con ustedes. Del primero pero se puede
Kaya ya?
Mm. Okay. Yan ay mo kamot. Yan.
Unsa man tabi?
Ana.
Katong babae.
Lingkod. Butangan na to balik ha. Oh, tulo na to balik ha. Para mauganan na siya.
Ang ulo po.
Naa na siya sa ulo pud ya.
Diri sa kamot sa pikas wala na, clear na siya. Sa tail daw pud nimo bi katong sa tail.
Hmm.
Ulo. Diri.
Asa asa sa ulo. Nay lang kay dos na.
Ano?
Nay.
Ano? Yan to lang.
Oh. Asa mas dako katong ang papa o ang anak?
Papa.
Ang papa katong karon gamay lang siya pero dako gamay. Oh, pero patay na. Nakita nimo gipugot na tong ulo. Oh, sige na. Okay na. Folks, pauwi na tayo. Ayan oh, may pasalubong pa tayo. Tilapia. Bagong kuha lang. Ano pa, buhay na buhay pa mga tilapia. May pangulam na tayo. Salamat. Ayan oh. Ayan oh. Buhay na buhay pa.